Kasi ito, marami ako natatanggap na reklamo tungkol dito. Um, ano pa ang pwedeng gawin ng nangyari ito, sir, at paano maiwasan na para hindi sila mag...
Publiko para
Ah, sige, Sen Grace, thank you for coming. Ah. Thank you for giving me a quorum. Okay. Um, balikan natin yung sa hacking, ano? Kasi ito, marami ako natatanggap na reklamo tungkol dito. Um, ano pa ang pwedeng gawin ng publiko para maiwasan silang ma-hack, especially dito sa mga uh, public uh, nag-offer ng Wi-Fi, yung free Wi-Fi sa public na na-hack sila matapos silang mag-avail ng free Wi-Fi access, free Wi-Fi sa public. So, how, paano nangyari ito, sir, at paano maiwasan na para hindi sila maging biktima ng hacking?
Uh, sir, uh, with regards to that po, kung uh, are you uh, clarification po, uh, Mister Chair, uh, are you referring to the free Wi-Fi that is being offered by the I C T or sa ano po, telco po?
Hindi, yung pagpupunta ka sa mall o pupunta ka sa mga restaurant, okay, o mag-avail ka ng free Wi-Fi access. Pagkatapos mong mag-avail niyan, pag-uwi mo ng bahay mo, or a day after, magugulat ka na lang, na-hack na yung account mo. Na-hack na yung cellphone mo. Marami na mga uh, information about you na nakuha na nung hacker, na-obtain na, just because ikaw ay pumunta doon sa isang establishment na nag-offer ng free Wi-Fi, whether that's sa public, free Wi-Fi sa public, or that's free Wi-Fi sa, sa mall, o sa isang business establishments. Paano na nangyari yun? Talamak na po ito eh.
Uh, sir, it, uh, siguro,
At paano gagawin natin na para hindi tayo mabing, maging biktima niyan? And of course, sino ba naman ang ayaw ng free Wi-Fi access? Na maging ako, ginagamit ko yun.
uh,
Kaya, pero ngayon, no, ginagamit ngayon, hindi na. Hindi na.
uh,
Nag-L T E na lang ako. Sige, sir. Kahit na mabagal. O, o five G.
okay. Okay. S- Uh,
Ah, five G ba yan? O, di ba? So, so, so sir, ikaw siguro na nakatanggap ka ng ganong klase mga reklamo, no? Okay, thank you. At least, aware ka sa pinag-usapan natin kasi kanina ligaw ka. So, so alam mo at least.
<laughs>
Okay. So, bakit nangyayari po yun?
uh,
Paano yung proseso ginagawa, ginagawa ng mga hacker? Are they using again device? Sabi mo kanina, may, yung sa isang topic natin, may ginagamit na device. Ganun pa rin ba ito? O pa- paano? Paano nila ginagawa yun? At paano, anong gagawin natin tayo bilang consumer para maiwasan?
oh, sir, sig- uh, with regard with regard with, with regard to that po, uh, that question, um, num- number one, sa sa side po ng D I C T, uh, we actually employ uh, uh, yung protective D N S and authoritative uh, uh, yun po yung parang database yun, sir, na uh, nagko-contain ng mga sites po.
D N S, what, what is D N S? What does it stand for?
Uh, ba- bali do sa ano sa mechanism na po yun, uh, we actually uh, block po yung ano po yung uh, mga malicious website po na ina-access po uh, through that mechanism po. Then dun sa ano, sir, sa web, sa na malicious
Block yung website na in-access. Now, halimbawa yung isang tao na gumamit ng free Wi-Fi access sa isang establishment, eh, wala siyang pinuntahang malicious website.
ah yun.
Halimbawa, nag, ano lang siya, nag, uh, in, ginamit lang yung internet uh, tungkol sa kanyang trabaho, pertaining to his work, diba? O nag, ano lang siya, nag, uh, scroll, scroll, tingin lang kung ano meron dyan sa social media, wala siyang pinuntahang website. Pag alis niya, nahack na yung mga information niya.
Mm.
Yun yung ibig sabihin.
Mm. Sir,
Paano nagagawa ng mga hackers yun?
uh, with that uh, information siguro i-defer ko po dun sa resource person po na nasa web sa Zoom po, si Director uh, ano ba?
S- Sige, uh, Senator Grace?
Rodel Ganiban. Opo.
Actually, ganito, sa paalala rin sa public, and please uh, verify this is correct. If you're in a free Wi-Fi space, make sure you don't access your bank accounts um, and other sensitive information um, database. Kasi kung, and then also, try not to keep your password. Pag sinabi, you want to keep your password in the cloud, uh, i-memorize na lang ninyo yan. Um, and as much as possible, keep it in a separate list if you have to be, go analog than putting it. Kasi kung hindi naman, kunyari may app yung ano ninyo, yung bank ninyo dyan, each time you enter the password, dapat wa- wag mo nang sabihin, uh, should we store this password? Para hindi rin ma-access remotely. I don't know if, if I'm correct. But yun nga, wag na lang ninyo i-access pag hindi ninyo alam yung Wi-Fi service, yung inyong bank account. Tapos dun, dun pwedeng ma-hack. At kung pupunta kayo dun sa mga, let's say, Lazada or Shopee, ganyan, i-enter nyo, eh, de cash on delivery na lang kayo siguro, pero wag na kayong magpasok ng GCash or whatever, PayMaya, whatever. Uh, sir, can you verify if that's correct?
Uh, yes po, that's correct po.
The reason why I asked that kasi then Senator Grace at uh, Engineer, yeah, so mag-offer ng free Wi-Fi, okay, pupunta ka dun sa free Wi-Fi space, and then nahack ka. So marami nang nahack. Okay, of course, maganda yung sinabi ni Sen Grace na mga do's and don'ts. So, before we go to that do's and don'ts, ano ba yung ginagawa ng mga hacker na para sila ay naka-infiltrate doon sa free Wi-Fi space na para gawin din ng counter ng mga taga-gobyerno, sa N T C, D I C T, para ma- ma-block sila? Is that a possibility? Can we do that? Para yung mga hacker hindi na makapasok doon sa free Wi-Fi space.
Um, eh, usually kasi, sir, yung mga free wifi din po, uh, passwordless po yan. Um, most likely, you click and click lang po eh. Ah, so yes po, uh, usually yun po yung pinaka ano po no, number one vulner- vulnerability kasi walang password, sir.
So that means it's not safe because there's no password, so it's really vulnerable.
Yun yung number one na ano po nun. Kung may password yun, so limited lang po yung makaka-access po nun.
K- Kasi anong nangyari, Sen Grace, of course, yung mga iba, tumatahimik na lang kasi busy sila sa trabaho, eh, hindi sila nagreklamo. Yung iba nagreklamo sa atin, kaya nakakarating sa atin at pinaparating natin sa kanila. So this is uh, naging ma- malaking problema na ito. Ano yung sa hijacking na, I mean, yeah, yung sa um, hacking ng conversation. Yes. Okay. Um, hacking of phones when using public Wi-Fi. Usapan natin to. China-sponsored hacking status to D I C T.
Sir, ah, we defer na po yun dun sa director ng ano po, cybersecurity po doon sa Zoom po.
Pwede natin makausap yung director.
Si Sir Director Rodel ah, Aniban.
Thank you.
Um, um, good morning po.
What's your name, sir? The Director, eh, your name?
Uh, uh, Director, Director Rodil Aniban po, uh, from
Rodel Aniban.
Yeah, Rodel Aniban.
the Cybersecurity Bureau.
Yes, sir.
Yes. Uh, good, good morning po, uh, Mister Chair. Um, regarding po doon sa mga uh, reported hacking po sa atin mga uh, government agency, especially the Office of the President, um, meron po tayong mga namomonitor na um, incidents with regards to the uh, A P T group po na attributed to China and uh, uh, other state actors po. So we keep monitoring on that po. Uh, sa amin po sa part ng Cybersecurity Bureau, uh, there are uh, agencies, uh, there are uh, departments po ng uh, under O P po na protected uh, by uh, our um, uh, National Computer Emergency Response Team. So connected po, we are uh, constantly monitoring in case that uh, there are any uh, incident po na namomonitor natin, we uh, keep coordinating with those uh, agencies po uh, nangyayari for us to uh,
Okay, what kind of measures are we doing, especially sa D I C T, sa, to prevent these hackers from getting into our cyberspace?
um, so aside as, um, aside po doon sa binabanggit nung isang kasama natin from D I C T, that the P D N S na um, most of the agencies po is uh, connected to our uh, P D N S.
Again.
Um, meron po kaming mga dinideploy na mga endpoint security or X D R. And then at the same time, uh, meron po tayong mga uh, monitoring on our side uh, as the uh, primary mon- prim- primary monitoring po uh, in terms of uh, mga uh, hacking incident or uh, mga illegal access po na namomonitor natin. Um, we keep training po doon sa uh, involved in the training yung mga agencies po na connected sa atin. Uh, in terms po ng uh, incident response, malware analysis, and then uh, mga cybersecurity related uh, policies implementation po.
Okay. Sige, uh, thank you, Director. Um, dalawa na lang question ko. Um, Medyo segue siguro ito sa, sa nangyari sa ating social media ngayon, D I C T, ikaw na naman ang kakausapin ko rito. Sa TikTok. Ah, siya, siya rin. Nasaan na si ano, kausap natin kanina?
Uh, yes, yes po, Mister Chair. Uh, I'm still online po.
Sobrang talamak na ngayon yung mga fake news doon. Meron pang gumagamit ng A I na ako ilang beses ako biktima dyan, na akala mo ako yung nagsasalita, samantalang hindi naman talaga ako, A I na. Papakalat ng kung ano-ano mga masasama ng mga balita. Alam niyo ito, monitor niyo ito. Anong ginagawa, anong ginagawa niyo po? Are you talking to TikTok? Nakipag-usap na kay, kay TikTok? Lalo na eleksyon. Ginagamit to. Anong, ano pong ginagawa niyo sa D I C T to prevent this from happening?
Um, uh, right now po, we have, uh, uh, yes po, uh, Mister Chair.
Are you talking to TikTok?
Uh, right now, right now po, we
Go ahead po, sir.
talk directly with uh, TikTok, uh, Facebook, and the other platform um, with regards po sa mga incident ay mga reported uh, ay mga report po at saka mga complaints sa atin. Uh, for now po, wala po kasi tayong uh, regulations on that. But there is uh, ongoing um, executive um, order po na dinadraft, uh, pinapaikot po sa amin at nare-review uh, in terms po doon sa uh, on how we handle TikTok and uh, Facebook.
Okay, you, you have, okay, there's an executive order na pinapasa sa inyo ngayon from the palace.
Dinadraft po.
Dinadraft pa lang. Okay. Ah, hindi pa naka, hindi pa niyo pa alam kung ano yung nakalagay doon. So, kayo po ay siguro nagsasuggest kung ano pwedeng ilagay doon sa executive order. So, pa- paano maidugtong natin yan sa problema natin sa TikTok na mapapatigil natin yung TikTok ba? Na para uh, sila mismo ang magbaban doon sa mga gumagawa ng mga kabalastugan gamit ang TikTok? Or dapat kapag uh, meron tayong E O na yan, pag nagsumbong tayo sa TikTok, kayo nagsumbong, mga taga-gobyerno, taga-D I C T, agad-agad uh, madelete yan. Kasi ako mismo, nagsusum- meron akong communication team na isinusumbong sa TikTok, but it takes time. Libo-libo nang umabot na ng libo-libo, bago pa lang ma- ma-down nila, umabot na a week or so.
But uh,
Ang sana sa akin, kung talagang klaro na yun ay uh, malicious na account, agad-agad ma-delete through D I C T. Siguro dadaan sa D I C T para mapabilis yung pagka-delete sa account.
we we, we do uh, direct request po.
Ano po?
Uh, yes po, uh, Mister Chair. We do direct request to uh, TikTok or Facebook po. Uh, uh, in terms of meron po tayong pinapa-take down na something malicious or ano, then we provide all the information po um, kung ano yung context ng pinapa-take down natin sa kanila. So for now, ganun po ang uh, uh, communications natin doon sa mga social media platform. Um, in terms naman po doon sa uh, executive uh, order na pin, uh, pinapa-review sa amin na ongoing draft, hindi ko pa po nakikita yung detail, but I just heard po doon sa mga uh, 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 um, nagha-handle po ng mga policies dito sa amin na meron pa meron pong pinorward pa sa kanila.
Siguro po kausapan yung TikTok, the TikTok should have a mechanisms, especially pag um, election-related, yung mga account, ah, dapat mabilis ang TikTok na malaman na ito ay malicious, agad-agad dinadown na ng TikTok. Dapat meron kayong pag-uusap sa ganun. Kasi nagagamit sa election eh.
Ah, yes yes po, meron po tayong ganyan. Ah, ah, we do follow up naman po pag wala silang tinitake na actions. So, within a day, sinis- sinisendan po natin sila ng request and the next day, pinapollow up po natin ah, na ma-take down po yung ano, yung yung specific ah, TikTok ah, post or Facebook post po.
Sige, basta ah, pag lumabas ng E O, and baka pwede mo akong bigyan ng kopya po niyan para makipagtulungan tayo, kausapin natin TikTok na mabawas-bawasan yung mga malicious ah, sites ah, na proliferate ngayon dyan sa TikTok. Marami na apektuhan, hindi lang ako.
Ah,
Ah, hindi lang ako, even mga regular people, biktima ng mga malicious activities dyan sa TikTok, people using malicious accounts. Okay? Do something about that.
okay po. Yes, yes po, bigyan po namin kayo.
Sige. Last topic natin is refund mechanism sa mga taga-telcos. Currently, what is being done with regard to disruption of internet service? In the proposed bill, the refund mechanism will kick it will kick in when there is an accumulated disruptions of twenty-four hours. Is it possible to provide refund for every accumulated one hour of disruption? Sino sasagot nito, telcos or is, is, um, N T C? Kasi kung minsan, uh, example ko ng sarili ko, no, bahay ko, magkakaroon ng internet disruption, uh, kunyari, thirty minutes sa isang araw, sa one day in a week. And then the following week, magkaroon ng disruption ng one hour. And then pag may masama, masamang panahon, medyo bagyo-bagyo, disruption ng four to five hours. Total in one month, halimbawa pag ano sa isang buwan, aabot ng mga twelve hours ang disruption. Wala ba dapat matanggap na refund? Ano yung refund mechanism natin tungkol dyan?
Mister Chair?
At nangyari palagi, ah, kasi ang nakalagay sa bill is twenty-four hours. Eh, paano kung twenty-four hours in a month? Eh, paano kung yung sa, sa, sa akin ten hours, ten hours lang every month o twelve hours? Pwede sumagot dito yung Globe.
Yes, uh, Mister Chair, thank you very much. Uh, meron po kaming uh, refund mechanism na existing po, lalo na pag, uh, uh, and then the- right now, kasi wala pong batas, it's really contractual po, ano, o na, nasa, nasa subscription agreement. So, ang sa amin po is, I think, uh, six hours na may downtime, uh, isi-cede po kaagad sa inyo yung uh, fifteen gig equivalent. So, it's not
Okay, six hours down, downtime in a week, in a month, or in a day.
uh, in a day po.
So kung meron kang six hours downtime in one day,
fifteen gig na isi-cede po sa alternate alternate na account po niyo para tuloy-tuloy po ang internet niyo.
fifteen gigs.
Gig.
Ah,
Mal- malaki na po yun. Actually, good for kung malakas ang konsumo ko, ah, fifteen days po yun.
Eh, paano ba nawala nga yung six hours? Ah, yun yung magko-compensate yung fifteen gig.
Yes, opo, opo. So it's more than the six hours actually.
Okay.
Okay.
Smart, do you have that kind of program, mechanism?
Mister Chair, on the, on the part of Smart, we also have a refund mechanism in place. Um, in case of service disruptions, for, for prepaid, we usually provide rebates uh, or, or credits. For postpaid naman, we usually adjust yung billing nila for the next month.
Mm-hmm. Ah, nag-roll over doon sa next billing.
Yes. Yes, Mister Chair.
Okay. Kasi mahirap yung may, may tatawag ka para sa customer service, magpa-refund, mahabang proseso, very tedious pa. Okay. Uh, case, yes, sir.
Mister Chair.
In your from what dito?
Uh, from Dito Telecommunity, Mister Chair.
Go ahead po, Attorney Eleazar Hurtado.
Uh, Mister Chair, for Dito, uh, we're already implementing this, but this is in the way of an appeasement.
The what, sir?
In a way of an appeasement.
Fund appeasement.
Appeasement. So uh, whenever there's an, uh, a calamity or other emergency, so we we provide the, the value or the services that the subscriber failed to receive.
Okay.
And actually, this appeasement is voluntarily. This is part of our business process without any application from the subscriber.
Okay.
And thank you, Mister Chair.
Uh, si, sino si Attorney Gilbert Bautista and from P L D T. Go ahead po, Attorney Bautista, sir.
Good morning, Mister Chair. Um, on the part of P L D T po, ano, similar po doon sa Smart and doon sa mga na-mention po ng other telcos, we also have our refund mechanism. And uh, yung sa refund mechanism naman po namin is through uh, credit adjustment or rebate. Kasi po yung, yun nga po, ano, yung data po kasi ng services namin is actually unlimited.
Hmm.
So wala naman pong cap yung internet usage nila doon. So to, com- to compensate man po yung mga interruptions, in a form po yun ng uh, adjustment or rebate. Thank you, Mister Chair.
Okay, thank you. Uh, uh, Ma'am Estrelita?
We are the ones uh, uh, providing uh, mostly internet connectivity in the countryside on unserved and underserved areas. And uh, I just want to ask, kasi yung refund.
Mm.
Yung refund nila is for their subscriber on their uh, plan postpaid and, and uh, prepaid. Gusto pong malaman kung kasama po ba yung mga cable operators, cable internet provider na mabibiyayaan ng refund. Kasi kami, bumibili kami wholesale ng bandwidth sa mga telcos na kami ang nagdi-distribute kami ang kami ang nagdi-distribute bahay-bahay, no? Commercial and mga households. Yun po ang tanong namin, kung kami din ba ay mabibigyan ng refund then. At saka, pag linalabas ninyo yung batas na yon, mag, yung aming mga subscriber, especially in the countryside, ay hihingi din sa amin ng refund. Paano po kaya yung mangyayari na yan?
Thank you very much, ma'am. Well, point well taken. Kaya po sa mangyaring T W G, definitely you'll be invited para kasama po kayo, yung bibigyan yung input, yung isasama natin, ilalagay natin sa bill. Okay. Thank you. Thank you po, madam. Um, so, Are there some resource persons na hindi pa nakapagsalita at gusto magsalita? O- Okay. And, and Attorney Salud?
Mister Senator? Yes, sir. Sir, for Converge, we do have also a refund mechanism in place now, no?
Okay.
And and we would like to register our full support dito sa sa bill na to because it's very clear now, no?
Mm-hmm.
In aggregate, twenty-four hours a month, uh, telcos have to refund, no? On the part of telcos, however, Mister Uh, Chairman, Senator Raffy, we would also like to submit our own suggestions on the mechanics, no? Particularly on the grounds for exemption naman, Mister Senator, dahil halimbawa ho, if fortuitous events, no? Force majeure, typhoons, calamities, I, I think we should also be uh, given some leeway uh, and some allowance kasi uh, for causes not attributable to the telcos providing the internet service, no? So, so long as it's a, it's a system failure on the part of the telco, equipment failure, Mister Senator, I think no doubt, kailangan liable ho talaga ang, ang internet service provider there. But we, we have submitted our suggestions on the exemptions uh, that the committee might want to consider, Mister Senator.
Thank you. Thank you, sir. Uh, Mister Leo Espelimbergo, kanina ka pa dyan at di ka pa nakapagsalita. I'll give you the chance to, to uh, make any suggestion or tell your opinion about this hearing.
Yes, uh, thank you, uh, Mister Chair. Uh, on the part of the small and medium enterprise, um, mga maliliit na internet providers, uh, kaisa po kami ni, ni Ma'am Neng doon sa mga uh, demand sana na maisama doon sa batas. Yung kasi kami yung nag, uh, nag, uh, nag-retail doon sa mga malalayong lugar.
Okay.
Uh, yung mga, kumbaga, hindi inaabot ng mga malalaking telcos, usually kami po yung nagpo-provide doon sa mga yon. Ayun nga po, yung kasama sana kami doon kasi bulk yung binibili namin. Kumbaga, uh, mara- ma- malakihang internet uh, source yung kinukuha namin. Tapos uh, pagka mga panahon na nawawalan kami ng uh, serbisyo, dapat masama po sana kami doon sa uh, uh, refund para doon. Uh, katulad din ng ginagawa namin doon sa mga siniservice na namin ng mga uh, residentials. Dahil uh, kami po talaga ay na, immediately nag-refund <laughs> kagad kami doon sa aming mga ano. Kasi usually yan, dahil kami tayo uh, community-based, hindi halos mga kapitbahay din lang namin yung mga uh, aming mga uh, subscribers. So uh, most probably, ang gagawin kaagad namin, i-refund namin kaagad doon sa kanila.
Okay. Thank you po sa inyong input na yan, sir. And like I told uh, Ma'am Estrelita Tamano, uh, kasama po kayo sa mangyayaring T W G para kunan po kayo ng inyong opinion. All stakeholders will be invited uh, bago natin maging, uh, maging ganap na batas to. So, uh, babalangkasin natin, mabuti pag-aralan before uh, uh, isend natin sa third reading hanggang sa, sa mapipirmahan, Presidente. But very important yung mga suggestions ninyo. Okay. Would you still like to say anything? Ma'am?